Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga Filipinong walang mga trabaho o jobless. Ayon sa balita, sinabi ni P S A Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa na bahagyang tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Oktubre ng taong ito dahil ang partisipasyon ng mga manggagawa ay naapektuhan ng magkakasunod na bagyo na tumama sa bansa noong panahon, iniulat ng Philippine Statistics Authority, P S A. Sa isang press conference, sinabi ni P S A Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa na ang mga taong walang trabaho, edad labinlima pataas, ay nasa one point nine seven milyon noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Alam nyo ba kung bakit mga walang trabaho ang mga Filipino ha? Dahil sa mga H R ng mga company. Sila ang nagpapahirap sa mga aplikante. Kapag nag-apply ka sa trabaho, katakot-takot na exam ang ibibigay sa mga aplikante na hindi naman related sa ina-applyan. Mantakin mo yung exam na walang kwentang exam na wala naman kaugnayan sa ina-applyan mo. Kaya ang nangyayari, hindi nila tinatanggap. Kasi sa exam na wala naman kinalaman o hindi related sa ina-applyan mo. Mantakin mo ultimo janitor, messenger, labandera, accountant, engineer, teacher, manager, lawyer at iba pa ay pare-parehas ang exam, kundi ba naman mga bobo. Ang H R kasi ng mga company ay mga walang alam. Kasi mga psychology lang ang mga tinapos. Kaya mga walang alam sa batas at accounting. Mga insecure pa mga yan sa mga matatalinong mga aplikante. Kapag may alam ka at matalino ay hindi ka nila tatanggapin kasi mga inggitiro at inggitira mga H R ng company. Ito pa ang nakakatawa sa advertisement nila sa JobStreet at Indeed, sasabihin we need H R manager, H R assistant manager, H R supervisor. The qualifications is psychology graduate, must be expert in law, knowledge in accounting, with typing skills. Diyan mo makikita ang mga kabubuhan, mga kaignorantehan ng mga H R ng company. Alam mo ba kung bakit ha? Mantakin mo ang qualifications ng H R manager, H R assistant lang yan ha, ay dapat daw maalam sa batas. Kundi ba naman mga siraulo, anong alam sa batas ng isang psychology lang mga tinapos, anong alam ng isang psychology sa accounting at taxation? Diyos ko, kaya walang mga trabaho ang mga Filipino. At kapag may alam naman ng isang aplikante tapos ng accounting at law ay nainggit sila.
Ayaw nila tanggapin. Galit na galit pa sa mga matatalinong mga aplikante. Kaya napapansin nyo halos araw-araw ay nasa Job Street at Indeed sila naghahanap ng mga aplikante. Niloloko nila ang mga aplikante. Pinapapunta ang mga aplikante sa opisina nila at pag nasa malapit na ang isang aplikante ay sasabihin nila postpone ang interview. Pinaglalaruan nila ang mga kawawang mga aplikante. Kasi kapag nakita nila matalino ibabasura ng H R nila ang resume mo. Kasi mga insecure sila. At kapag nasa opisina ka na nila during interview, ang itatanong lang naman sa'yo ay tell me about yourself, where do you see yourself five years from now? Mga tanong ng mga walang alam. Pinaglalaruan nila ang mga aplikante. Hindi nila alam na gumagastos ang mga aplikante para lang pumunta sa job interview. Pagkatapos winawalang hiya ng mga H R ng company. Kaya ano ang nangyayari, mga walang trabaho ang mga Filipino? Dahil ang depekto ay ang mga H R ng company. Kasi paano ka naman matanggap sa trabaho kung ang nag-e-interview sa'yo ay mga walang alam? Natatawa nga ang friend kong tapos ng accountancy at law. Tinanong siya ng H R manager ng ganito. Paano daw kung ayaw na ng may-ari ng company sa'yo, tapos tinanggal ka sa trabaho, di ba pwedeng sabihin ng employer kaya namin tinanggal dahil retrenchment? Natawa ang friend ko. Diyan mo masasabi na ang H R manager or H R staff ng company ay mga tanga sa batas. Pinaliwanagan niya ang H R manager sa batas. Mantakin mo ikaw na may alam sa batas, graduate ng law, sasabihin mali ka daw. Diyan mo masasabi na mga bobo mga H R ng company. Palibhasa mga psychology lang tinapos kaya mga tanga sa batas. At ito pa ang nakakatawa nakita ko sa Job Street, sabi ng isang company, we need paralegal, legal officer, the qualities are graduate of political science, law graduate, and pass the board exam. Ha ha ha, natatawa ako, dyan palang makikita mo ang kabobohan ng mga H R personnel ng isang company. Board exam daw sa lawyer, ha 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 ha. Mga tanga, halatang walang nalalaman. Natawa kami sabi sa ads ng isang company, we need legal officer bar passer with certification, ha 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 ha, nakakaawa, walang alam talaga sa batas ang H R nila. Nakakalungkot. Kaya kawawa ang mga aplikante sa mga ganitong bobo na mga H R ng company. At ito pa, need daw nila ang paralegal assistant, junior paralegal must pass the bar with standing experience in litigation, salary offered is twenty thousand pesos. Kundi ba naman mga bobo at mga siraulo? Abogado ka mag-a-apply sa kanila, pagkatapos ang sweldo ay twenty thousand pesos lang. Mas malaki pa ang sahod ng security guard kesa sa abogado. Tapos sasabihin nila mismatch daw kaya walang mga trabaho ang mga Filipino. Paano magiging mismatch e kayong mga H R nga ang mga walang mga alam?
Mga insecure kayo sa mga matatalinong mga aplikante. Kaya ano ang results? Mga walang trabaho ang mga Filipino. Kahit saan ka mag-apply na company, mga siraulo mga H R nila. Mga walang mga alam. May nagchat sa akin, nagtatanong kasi tinanggal siya sa trabaho niya at sa araw na yun ay pinwersa siya pinagawa ng resignation letter ora mismo nang walang dahilan tinanggal siya ng company. Kaya nagdemanda siya sa N L R C sa labor. Alam mo ba ang nangyari? Kinampihan pa ng labor arbiter ang mga walang hiyang company. Kasi nga nabayaran ang kurap na labor arbiter. Kawawa ang mga natanggal na mga workers, kasi hindi naman sila kinakampihan ng mga labor arbiter. Instead ang kinakampihan nila ay ang mga company. Kasi dyan sila kumikita ng pera. Marami dyan sa N L R C na mga tiwaling labor arbiter. Dyan pa lang sa complaint section ng N L R C mga bastos mga staff nila. Pinapauwi ang mga nagrereklamo kapag walang zip code lang yan ha. Tingnan mo ang kanilang pang-aapi. Biktima na nga ay bibiktimahin pa ng mga staff ng N L R C. At kapag during hearing naman ay ang labor arbiter ay sisigawan ang kawawang complainant, at kapag nagsalita ka sasabihin sa'yo ikukulong ka, iko-contempt ka. Kasi kakampihan niya ang mga company. Meron din dyan labor arbiter, mantakin mo nanalo na ang kawawang complainant, ayaw pa rin e-execute ng sheriff ang pinanalunan. Yun pala nalagyan si sheriff at labor arbiter ng company, kaya ayaw ipatupad ang pinanalunan. Kapag nagpa-follow up ang kawawang complainant sa opisina ni arbiter ay pinapagalitan pa siya ng mga staff ng arbiter. Kawawa na nga, kakawawain pa ng mga kurap dyan sa N L R C. Garapalan na ang corruption sa ating bansa. Wala nang pagbabago. Hindi alam ng Philippine Statistics Authority ang mga pinaggagawa ng mga company sa mga kawawang empleyado. At kapag inireklamo mo sa Department of Labor at sa N L R C ay kakampihan pa ng mga taga-Department of Labor at mga Labor Arbiter ng N L R C. May Labor Arbiter na ang pangalan ay Agatha, at Enriquez, at Parado. Mahilig ang mga yan manakot sa mga kawawang complainant. Tinatakot ang mga complainants na kanyang ikukulong. Masyadong mga abusado ang mga arbiter na ito. Ang panakot nila ay ikukulong ka na complainant. Sisigawan ka during the hearing. Palagi nila idinidismiss ang kaso. Palagi sila favor sa company. Maski labag sa batas ang pagkakatanggal sasabihin valid daw. Kasi nalagyan sila ng mga company. At kapag inapila mo ang kaso at binaligtad ng N L R C Commission ang kaso at nanalo ka na. Ito ang masakit, hindi sa'yo ibibigay ang perang pinanalunan mo, haharangin ni sheriff at arbiter.
Kesyo mali daw ang desisyon ng N L R C Commission. Kundi ba naman mga bobo na mga arbiter na ito, bakit mo kukwestiyonin ang desisyon ng N L R C Commission? Wala kang karapatan na arbiter na baliktarin ang desisyon ng N L R C Commission. Biktima na nga ng mga walang hiyang company ay bibiktimahin mo pa. Masyado kang kurap na arbiter ka. Wala nang pagbabago ang ating bansa. Maski sino pa ang manungkulan, walang asenso tayo. Dahil sa mga kurap na mga nasa gobyerno. At kapag kinasuhan mo naman sa ombudsman ng graft and corruption ay kakampihan pa ng mga tiwaling taga-ombudsman. Kaya patuloy ang pang-aabuso ng mga company sa kanilang mga kawawang mga employees, dahil alam nila maski tanggalin nila ang mga employees nila at kapag inireklamo mo sa N L R C ay kakampihan pa ng mga tiwaling mga labor arbiter. Kaya kapag kinawawa kayo ni labor arbiter ay kasuhan nyo sa Supreme Court for disbarment para mapadisbar nyo mga mga tiwaling mga labor arbiter. Kaya maraming mga walang trabaho na mga Filipino dahil mga walang alam na mga H R ng company. Yan ang katotohanan. Dapat ang H R manager, H R director ng company ay graduate at nagtapos ng accountancy at nagtapos din ng abogado para alam ang batas. Hindi yung kinukuha ninyong H R ay mga psychology lang mga tinapos. Kurso ng mga walang alam na hindi umobra sa accounting at law kaya nag-psychology na lang kasi maski matulog ka sa kursong yan at paggising mo pasado ka. Kaya sa recruitment pa lang ay palpak na. Kasi ang H R department ng mga company ay mga psychology lang mga tinapos. Kurso ng mga walang alam. Yan ang masakit na katotohanan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.